Alam mo, sa dami ng balita tungkol sa tensyon sa West Philippine Sea, minsan mapapaisip ka talaga. May laban ba tayo? Parang ang dami-daming barko ng ibang bansa, ang dami nilang jet, missile, radar, tapos tayo, ang tagal ng modernization. Pero nung unang beses kong marinig ang pangalan na BRP Jose Rizal, umangat yung loob ko. Parang biglang may sinag ng pag-asa. Parang sinasabi ng barkong to, "Hindi kami perpekto, pero narito kami. Lalaban kami kung kinakailangan." Itong BRP Jose Rizal, hindi lang basta barko. Isa ito sa pinakaunang missile-capable warships ng Pilipinas. Kaya nitong maglunsad ng anti-air, anti-ship at anti-submarine warfare operations. Isa siyang modernong frigate na may sariling radar system, combat management system, electronic warfare suite, at weapon systems na kayang sumalo ng laban sa ere, sa ibabaw ng dagat at sa ilalim. Ibang level. Uy, sandali lang. Bago tayo natin ituloy ang video, kung gusto mo pang mas maraming ganitong videos, mas malalim na diskusyon, at mas makabuluhang balita o opinyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi. Mag-comment ng inyong opinyon at pwede kang mag-suggest ng topics, babasahin namin every comments. Maraming salamat, mga kababayan.
Lumipad ang isang AW-109 helicopter ng Philippine Navy mula sa Guided Missile Frigate na BRP Jose Rizal, isa sa pinakamoderno at pangunahing sasakyan pangdigma ng Philippine Navy. Isa itong multi-role vessel. Bukod sa pagpapatrolya, mayroon itong kakayahan pagdating sa anti-air at anti-submarine warfare. Habang ang Japan, isang multi-mission frigate JS Noshiro FFM-3 naman ang ipinadala. Samantalang guided missile destroyer USS Shoup DDG-86 naman ang sa Estados Unidos. Bahagi sila ng ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA kasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas na inilunsad noong nakaraang taon. Isinagawa ang pagsasanay sa West Philippine Sea na nasa layong 31 nautical miles east ng Bajo de Masinloc ang exercise box sa operational area ng Northern Luzon Command. Pero pasado alas 7 pa lamang ng umaga nitong Biyernes, namataan na ang isang Chinese warship na may bow number 574 sa layong 8 nautical miles. Agad itong ni-radio challenge para tanungin ang pakay sa lugar. Subalit hindi ito agad sumagot. Bagamat tinangka pa ng barko ng China na lumapit, muli itong ni-radio challenge ng Philippine Navy at saka pa lamang nag-iba ng ruta.
Well, initially, hindi sila kaagad nag-respond, but in the end, dahil sa constant na pag-challenge natin sa kanila, they responded that they're just conducting normal navigation.
Iba na ang larong ginagalawan natin ngayon. At para sa Pilipinas na matagal nang umaasa sa mga luma at second-hand na gamit, itong BRP Jose Rizal ay simbolo ng pagbangon. Oo, hindi siya kasing laki ng aircraft carrier. Oo, hindi siya kasing dami ng barko ng China. Pero ang mahalaga, meron na tayong isang unit na kayang tumayo sa sarili niyang lakas. Hindi na lang tayo puro coastal patrol, may panlaban na tayo, may deterrent na. Naalala ko pa, nung dumaong ito sa bansa galing South Korea, damang-dama mo yung excitement ng Navy. May halong respeto, may halong pag-asa. Para bang sinasabi nila, ito ang umpisa. Hindi lang kasi ito tungkol sa teknolohiya, ito rin ay tungkol sa dignidad ng isang bansang matagal nang binabalewala. Isang bansa na unti-unting tumatayo sa sarili niyang depensa. Hindi rin biro ang training ng mga crew nito. Bawat isa, sinanay hindi lang sa operation ng barko, kundi pati na rin sa coordination, discipline, at interoperability sa international standards ng naval warfare. Hindi na tayo basta nagmamanman. Ngayon, may boses na rin tayo sa dagat, may presensya tayo. At sa panahon ngayon, presence is power. Pero syempre, hindi ito magic solution. Isa pa lang ito, isang barko pa lang sa dagat ng mga hamon. Kailangan pa nating palakasin ang buong hukbong dagat. Kailangan ng maintenance. Kailangan ng tuloy-tuloy na suporta mula sa gobyerno. Kailangan ng kumpiyansa mula sa mamamayan na, oo, dapat tayong mamuhunan sa depensa. Kasi paano natin mapoprotektahan ang ating mga isla kung wala tayong kakayahan? Lalo na ngayon, habang tumitindi ang tensyon hindi lang sa WPS kundi sa buong Indo-Pacific, kailangang ipakita ng Pilipinas na hindi ito simpleng bansa lang sa gilid ng mapa. Isa tayong bansang may kasaysayan, may prinsipyo, at ngayon may kakayahan na ring lumaban kung kinakailangan. Nakakatuwa rin na pinangalanan ito kay Jose Rizal. Hindi lang siya simbolo ng talino o talumpati, siya rin ay naging tagapagmulat. At parang ganun din ang barkong ito. Gisingin tayo. Gisingin ang sambayanan na hindi na panahon ng palusot. Panahon na ng tapang, ng modernong pagkilos, at ng disente at epektibong depensa. At sana, hindi lang ito maging barkong ipinagmamalaki. Sana, magsilbi itong inspirasyon para sa mas matatag na AFP modernization. Sana, hindi lang tayo huminto sa isang frigate, kundi tuloy-tuloy, may kasunod, may sistema, may direksyon. Kaya habang pinagmamasdan ko ang larawan ng BRP Jose Rizal na dumaong na nagsasagawa ng exercises o naka-standby sa West Philippine Sea, naiisip ko, hindi man ito pinakamalakas sa buong mundo, pero sa ngayon, ito ang pinakamalakas na sinasandalan ng Pilipinas sa dagat. At sa bawat ikot ng propeller nito sa alon ng karagatan, may mensahe siyang dalang malinaw. Hindi kami susuko. Hindi kami papayag. At handa na kaming ipaglaban ang kung ano ang sa amin.
Gayunman, hindi nakaapekto ang presensya ng Chinese warship sa kabuuan ng isinagawang pagsasanay at natapos ito ng maayos. Kasalukuyang isinasagawa yung personnel exchange exercise mula dito sa BRP Jose Rizal, sinakay sa rigid hulled inflatable boat yung ilan sa kanilang mga tauhan papunta rito sa US Guided Missile Ship. Kabilang sa personnel exchange exercise si Lieutenant Alexander Horvat ng US Navy.
Send a strong message that we are allies and we will support each other. And other than that, starting steps towards integration in how we do business and how we operate with each other.
Nagsagawa rin ng division tactics kung saan nag-strategic formation ang mga barko sa pangunguna ng BRP Jose Rizal, sumunod ang US at Japan. Ilan pa sa mga pagsasanay ay ang communication check exercise, rotary flight operations, maritime domain awareness, contact reporting at photo exercise o Photo X. Bukod sa mga barko ng Pilipinas, Japan at US, ginamit din sa pagsasanay ang C-90 aircraft ng Philippine Air Force at Maritime Patrol Aircraft P-8A Poseidon ng Estados Unidos.
This kind of exercise kasi we are trying to test out yung mga capabilities na meron tayo ngayon given our new platforms. And I think we are at par with other countries now that we have modern platforms. And second, we were able to interoperate with them. Meaning to say, the ability to interoperate with like-minded countries is very important kasi to show na in line tayo sa isang rules-based order.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, layunin ng pagsasanay na paigtingin ang interoperability at palakasin pa ang combined capabilities ng tatlong bansa. Binigyang diin ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na ang MMCA ay malaking tulong para sa patuloy na pagpapaunlad sa ating koordinasyon, taktika at kaalaman sa karagatan. Bawat pagsasanay ay nagpapalakas sa ating kakayahang harapin ang mga banta sa seguridad at ipagtanggol ang ating pambansang interes. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.